Maniudto ta dala panihapon. Kuyaw kay ba dala paniudto dala panihapon. Aw sud-an na lang jud ni jud.
下次。
<laughs> Oh. Daghan kay mga tarap, di ba? Siyempre, ang naong sa inyong inday. Naa ko diri sa Monster Building kilid dayon McDo dayon ang kilid niya. O, di ba? Mangita ra man gud ko kanang kalingkuran, kahigdaan. So dito siguro ko sa may kasagbutan. So mao na siya ang gawas sa Monster Building, di ba? Init siguro kay no, magdali siguro kay init. Unya, init kaayo. Tambal dayon ta ni tambal sa ubo. Na joker kay ba? Kay sa atoa or sa amoa, ubon ubon mi normal ra gyud na sa amoa nga mokaon mi og mangga, orange, yan na anak ko ubon. Karon kay murag kuan kay ako ang ginhawa ba, then giubo ko, giubo jud ko kaayo. Unya, ug ubon ta murag katol ato ang tutunlan, unya gutom ato ang ginhawa. <laughs> So wala man mi pili sa amoa, wala mi parang walay kuan ba, walay bawal. Gikaon ko og kanang o nikaon mangga kay pinakapaborito nako ng mangga. Agoy karon sa ako ah, okay kay akong gibati, ako gibati pagka nalilian ni Lola nga nakulangan ang mangga. Lain man na sila kay kung naa bitaw kay gibati, di ka pwede mo kaog mga orange na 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 mga prutas, mangga. Ana sila mga tinuhuan nga dili ka pwede mokaon unless na lang kung ma maayo na ka. <laughs> Wa jud siya kagwanta. Giadto gyud ko niya, matulog na unta ko pero ga-cellphone pa ko ay gailis pa ko sa akong pantulog adto nga mga oras. <laughs> Gituktok ko niya. Kay ako ba daw kuno ni kaon mangga, <laughs> siyempre di man na mokaon si Lolog mangga. So wa gyud na ni kaon ako gyud. <laughs> Strikean day ko ni Lola nga Basta ubohon, dili mokaon og mangga ba kay mosamot daw kuno sa ilaha. Pero kay sa amoa wala man may bawal. Bisan na og gatinga. <laughs> Kaon naman gyud ka. So mao to siya. Giingnan ko ni Lola nga sa sunod kung ubohon ko, ayha na daw kuno ko mokaon og kanang prutas ug kanang maayo na. <laughs> Nagtando na lang sad ko, okay na lang ko nga okay kay aron walay samok, dili ba? <laughs> Kani laging kanang ang ato ang baba ba or ato ang ginhawa sa ato ang naanda nato kana bitawng wala bitaw tay pili. Uy, uy, dagan ta siguro. Wala tay pili sa ilaha kay <coughs> so diri ra ko magtambay. I think pwede man siguro mo gawas. Ay mosulod. Pwede man siguro mosulod, wala pa na <laughs> ini sulod og ako ra makasab-an ko. I don't know if pwede mo sulod kay last time diha ra man ko gahigda-higda. So timing pag kaayo nga namubo og kanang inani ba gabisbis. Kita ba? Siya. Nindot man gud ni siya diri kanang ah mao ding nakalakay na mos bisbis sila. Nindot man gud ni siya diri tambay-tambayan. Kay kuan mabasa man pud ato ang latlat aning trabaho ah. Nindot ni siya tambay-tambayan diri kay bugnaw. Unya mao lagi nagtubig man diay ni ron kay namisbis sila, so di ko pwede magligid-ligid diri dapita. So wala pa man hinuon dito sa pikas. Bye, lagi daw ni nako. Nindot siya no. <laughs> Sige ra mo og balik-balik diri.